Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo, may isang binatang nagngangalang Rohan. Kilala siya sa kanyang katamaran at kawalan ng ambisyon. Madalas niyang sayangin ang kanyang oras at ipinagpapaliban ang mahahalagang gawain. Kahit paulit-ulit siyang pinapayuhan ng kanyang pamilya at mga kaibigan tungkol sa halaga ng oras, hindi niya ito lubos na nauunawaan. Isang araw, dumating sa baryo ang isang matandang lalaki na nagngangalang Ginoo Gupta. Sikat siya sa kanyang talino at sa kakayahan niyang magbigay ng matalinong payo sa mga tao. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa kanya, at hindi nagtagal, narinig rin ito ni Rohan. Dahil sa matinding kuryosidad, napagpasyahan niyang lumapit sa matanda upang humingi ng gabay. Natagpuan niya si Ginoo Gupta na nakaupo sa ilalim ng isang malaking punong balete. Magalang siyang yumuko at nagtanong, "Ginoo, nabalitaan ko po ang inyong katalinuhan. Maaari po ba niyo akong gabayan kung paano ko mapapahalagahan ang aking buhay?" Ngumiti si Ginoo Gupta at kinuha mula sa kanyang bag ang isang hourglass. Iniabot niya ito kay Rohan at sinabing, "Ang hourglass na ito ay sumisimbolo sa oras. Ang bawat butil ng buhangin ay isang mahalagang sandali ng iyong buhay." Hinawakan ni Rohan ang hourglass at naramdaman ang bigat ng kahulugan nito. Ngayon, patuloy ni Ginoo Gupta, isipin mo na ang bawat butil ng buhangin na bumabagsak ay isang nasayang na pagkakataon. Sa bawat oras na nag-aksaya ka o nagpapaliban ng gawain, isang butil ang nawala at hindi na ito muling maibabalik. Tahimik na nakinig si Rohan, unti-unting nauunawaan ang mensahe ng matanda. Ang oras ay isang napakahalagang regalo, anak, dagdag pa ni Ginoo Gupta. Hindi ito naghihintay kaninuman. Ang bawat segundong lumilipas ay hindi mo na muling mababalikan. Kung patuloy mo itong inaaksaya, isang araw magigising ka na puno ng pagsisisi. Dahil sa naramdamang pangamba, agad na nagtanong si Rohan, ngunit paano po ako magbabago? Paano ko po mapapahalagahan ang oras at magagamit ito ng tama? Muling ngumiti si Ginoo Gupta. Magsimula ka sa maliliit na hakbang, sagot niya. Magtakda ng malinaw na mga layunin at bigyang prioridad ang mahahalagang gawain. Hatiin ang mga ito sa mas maliliit na bahagi upang mas madali mong matapos. Alamin kung paano mo mahusay na magagamit ang iyong oras. Tandaan, ang tagumpay ay dumadating sa mga taong lubos na nauunawaan ang halaga ng oras. Dinala ni Rohan sa kanyang puso ang payo ng matanda. Simula sa araw na iyon, nagpasya siyang baguhin ang kanyang gawi. Gumawa siya ng maayos na schedule para sa kanyang araw-araw na gawain, itinalaga ang tamang oras para sa bawat isa, at inalis ang mga bagay na nakakaabala sa kanya. Lumipas ang mga araw, naging linggo, at ang mga linggo ay naging buwan. Unti-unting napansin ni Rohan ang pagbabago sa kanyang buhay. Natapos niya ang mga gawain na matagal na niyang ipinagpapaliban. Sinimulan niyang tuparin ang kanyang mga pangarap at natuklasan pa ang kanyang mga nakatagong talento.
Namangha ang mga taga-baryo sa kanyang pagbabago. Mula sa pagiging tamad, siya ay naging masipag at determinado. Ngunit sa kanyang pagtanda, natutunan ni Rohan na ang tunay na halaga ng oras ay hindi lamang sa pagtupad ng mga layunin, kundi pati na rin sa pag-aalaga ng relasyon sa iba. Mas pinagtuunan niya ng pansin ang oras na ginugugol kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Napagtanto niya na ang oras ay isang limitadong yaman, at ang bawat sandali na kasama ang mga mahal sa buhay ay isang kayamanang hindi matutumbasan. Lumipas ang maraming taon, at naging tanyag si Rohan sa kanilang baryo dahil sa kanyang mga natamong tagumpay at sa kanyang maayos na paggamit ng oras. Ibinahagi niya ang kanyang kwento sa mas nakababatang henerasyon, hinikayat silang pahalagahan ang bawat sandali at gamitin ito sa makabuluhang paraan. Kumalat ang kwento ni Rohan sa iba't ibang lugar at marami ang na-inspire na pag-isipan ang kanilang relasyon sa oras. Unti-unting naunawaan ng mga tao na ang oras ay hindi lamang isang bagay na dumadaan, ito ay isang mahalagang biyaya na kailangang ingatan. At sa ilalim ng patnubay ni Ginoo Gupta at sa pagbabagong ipinakita ni Rohan, patuloy na umunlad ang kanilang baryo, laging pinaalalahanan ang lahat sa halaga ng oras at ang kapangyarihan nitong hubugin ang kanilang kapalaran. Ang oras ay isang mahalagang regalo na hindi natin maaaring balikan o palitan, kaya't dapat natin itong gamitin ng may saysay. Ang pagpapaliban at pag-aksaya ng oras ay maaaring magdulot ng pagsisisi sa hinaharap, kaya't mas mainam na kumilos ngayon kaysa magsisi kalaunan. Ang tunay na tagumpay sa buhay ay hindi lamang nasusukat sa mga nagawa, kundi pati na rin sa oras na ginugol sa mga mahal natin sa buhay.
Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang inspirasyonal na kwento.